Samantala, mga kabrigada, may tsansang magawaran ng executive clemency ang Pilipina domestic worker na si Mary Jane Veloso sa kabila ng kinakaharap niya ang mga kaso. Yan ang sinabi ni former Justice Secretary at current Solicitor General Menardo Guevarra nang matanong siya tungkol sa request ng National Union of People's Lawyer at ng kampo ni Veloso kay Pangulong Bongbong Marcos na executive clemency para kay Veloso. Paliwanag ni Guevarra, umano'y krimen na kinasasangkutan ni Veloso ay naganap sa Indonesia kung saan siya na-convict at nasentensyahan. Dahil dito, tanging ang Indonesia lang, anya, ang maaaring mag-grant ng executive clemency. Sa kabila nito, binigyan din niya na hindi imposibleng i-grant din ni Pangulong Marcos ang clemency. Posible umano ito kung mapagkakasunduan ng dalawang lider ng dalawang bansa. Una nang sinabi ni D F A Undersecretary Eduardo de Vega na bukas ang Indonesian government na hayaan si Pangulong Marcos na ang magbigay ng clemency kay Veloso.
Ronda, Ronda, Brigada.